Ayun, good morning, good morning. Good morning sa lahat. Dito na naman tayo sa farm natin. Magpapakain na naman tayo. Good morning po sa lahat. Samahan niyo ako guys, magpakain tayo. Salamat. Nilagyan ko na sila ng pagkain. Ayan. Kasi pag pasok mo rito sa loob ng kulungan, pag hindi pa sila binigyan ng pagkain, ang kukulit. Sobrang kukulit nila. Ayan, habang nakabidyo ako, kumakain na sila. Para wala nang istorbo. Malapit na rin sila matapos yung iba, uminom ng tubig. Ganito lang araw-araw. Magpapakain. Meron pa dun sa taas. Umakyat. Yan. <clears throat> Mamaya ano na yan. Nasa labas na sila. Katapos kumain. Medyo mainit na rin. Alas 7 pa lang ng umaga, masakit na yung init. Hindi na umuulan dito sa amin. Mga ilang araw na rin hindi umuulan. Malalaki na rin yung ano, pato. Parang kailan lang to, ano pa eh, wala pang mga, hindi pa kumpleto yung mga balahibo nila eh. Yung ngayon oh. Yan, malalaki na. Mabilis lang magparami ng ano, parami ng pato. Kaso lang, magastos sa pagkain, malakas sila kumain. Tingnan mo yung tiyan niya oh.
Tsaka yung pato, hindi sila masilan kahit tag-ulan o tag-araw. Mabilis silang dumami. Hindi tulad ng pabo. Yung pabo napakasilan, alagaan to. <clears throat> Pag maliliit pa lang, mahirap alagaan. Masilan sila eh. Pero pag mga ganyan na kalalaki, okay na. Wala na ano. Wala nang ano yan. Hindi na masilan yan sa sakit. Matibay na sa sakit yan eh. Hindi ko pa na ano yan, hindi ko pa na purga. Maganda na yan pag napurga pa, lalong tataba. Yan nagsiswimming ng iba oh. <laughs> Ganda ng swimming pool nila eh. Hindi ko napalitan ng tubig kahapon to. Na-busy ako kahapon. Kaya mamaya pag ano, papalitan natin tubig. Yan ang gusto ng pato pagkatapos kumain. Magtampisaw sa ulan, sa swimming pool. <laughs> Yan, patapos na sila kumain. Pero may ano pa yan, may dessert pa mamaya na feeds. <clears throat> Kailangan ko papakainin ng ano. Inuna ko kasi pagkakain sa kanila yung ano eh. Inuna ko pakain tong ano, tuyo ng mais. Kasi kukulit nila eh. Pagkatapos nila, pag masimutan nila yan, saka ko hagisan ng feeds. Para hindi masayang yung mga tuyo ng mais ng mga pagkain nila. Kasi pag busog na sila, hindi na napapansin yun, mas sayang lang. Tulad ito. Kalat nila, oh. Grabing kalat. Hindi yan diretso sa lupa yung paglagay ko ng ano. May ano yan, may bitak-bitak, pinaghiwalay na simento. Kaya hindi diretso sa lupa yung pagkain nila. Yun. Yan, hagisan natin ng dessert nila. Feeds, Bio 3. Para may ano sila. May karga ng feeds yung ano nila. Staka ng pagkain. Para matagal sila gutumin. Kasi pag tuyo ng mais, mabilis sila gutumin eh. Kaya kailangan may ano, may laman ng feeds yung sikmura nila. <laughs> Busog na, busog na to. Dessert lang nila to. Doon sa kabila. Tayo sa kabila. Pa-relax na yung iba. Tayo sa kabila. Kain tayo dito. Ito nakahiwalay ito dahil ano pa, mga bata pa to. Papaka ano ko lang kahapon. Dito na yung isa, oh. Baba, baba, baba. Hindi ka pwede dito, oh. Yun. Sarili sila dito. Hindi pa pwede halo dun sa malalaki. Papatayin nila. Dito, medyo malaki na rin. Medyo marami pa to, pabo. Sa kabila. Wow, no. <laughs> Ganta yung dito. Mga marites. Gaway pa. <clears throat> Walang kabusugan. Oh. Takbuhan na sila, oh. <laughs> Dito, patapos na rin. Busog na. Ayan dun. Ingay ng itlog ng manok, oh. Dun, oh. Sige po, salamat sa panonood. Hanggang dito muna yung video ko. Ingat pong lahat. Salamat. Bye-bye.